Hello everyone! Sa araw na ito, August twenty-two, twenty twenty-four, ay nagpaani kami ng palay gamit ang harvester. Nagsimulang mag-ani ang harvester nang wala na ang hamog sa palay para maiwasang mabasa ang mga butil na inani. Nang mawala na nga ang mga hamog sa palay ay inumpisahan na ngang mag-harvest ang harvester upang maiwasan na maabutan ng ulan tuwing hapon. Habang nag-harvest sila sa labas ay andito naman kami sa kusina at nagluluto ng kanilang pananghalian. Nagluto kami ng pansit at nilagang pata ng baboy na may pechay para sa aming pananghalian. Pinauna naming pakainin ang mga nag-harvest ng palay. Pagkatapos ay kami naman ang sumunod na kumain. Haggard na haggard na yung lola nyo dyan. Pagkatapos namin kumain, ay nagligpit naman kami ng mga pinagkainan, tapos dumiretso kami dito sa timbangan ng palay, kung saan titi-, tinitimbang yung mga bawat sako ng palay at umuulan. Nang panahon na yan, katatapos lang namin na nagtimbang ng palay guys, at ang lakas talaga ng ulan. At dyan nagtatapos ang ating kwento guys. Salamat sa panonood. Paalam!